Yes! Ikaw inom?
Hindi na nga ako umiinom. Nagbago na ako, pre.
Ay, manong pulang-pula.
Oo.
Pala kayo dyan ah.
Ay, lasing na ako, pre.
Sir, kaysa sir.
Baby, nahihilo na ako.
Lasing ka na, namumula ka.
Uy!
Nahihilo.
Margo!
High school crush si Joanna.
Eh, ano to?
Na-turn off kasi ako nun sa kanya.
Kasi?
Kasi nung nag-recitation, di siya nakasagot. Ko'y sa'yo, at ika'y akin lang.
Uy, ba't may ganun?
May jowa ka!
Guys, tara!
Lasing ka na.
Uy, ba't nagkaakap yan?
Baby!
Wait lang ako ah.
Kanina ka pa kasi.
Cheers!
Anong cheers mo? Iniinom mo?
Hindi ako masaya dyan.
Naki-cheers ka pa?
Yung sinasabi ko sa'yo,
<laughs>
Bakit?
hindi ka iinom?
Hindi na nga ako umiinom. Nagbago na ako, pre.
Nagbago. Pag di mo trip yung kaharap mo, hindi ka talaga iinom.
Eh.
Kilala kita.
Pre, simula na naging kami, hindi na ako umiinom.
Ito to, ano to, ano to?
Hindi na.
Sigurado ka.
I swear.
Sigurado ka.
Mukha mo?
Hindi na, promise.
Mema?
Dadating siya ngayon, may kasamang lalaki talaga pogi.
O yan, oh.
Ha?
Paano? Lo, lo! Ay, ano mo yung tropa ko?
Ha? Hindi ah! Ito pa rin!
Ah.
Ito naman eh!
Literal na malandi.
Lo!
Yung sinasabi ko sa'yo.
Alo!
Pare!
Totoo!
Ikaw ah.
Kiffy mo, nag-fly na ngayon. Sure ako na narinig.
Pare, hindi! Behave ako!
Mga ganyan, ganyan ah.
Hoy!
<laughs> Para ka anino.
Behave na ako!
Ba't pati ako damay?
Hindi na talaga ako inom, pre.
Promise.
Promise.
Wala naman lalaki.
Hmm.
Walang iinom ngayon.
Wala! Hindi ako inom.
Okay.
Hindi.
Narinig mo ah.
Hindi mo yan? Di ako naniniwala dyan.
Okay.
Baka may...
Hindi, hindi, hindi.
Di nga, sigurado ka?
Oo, hindi.
Mala. Bahala ka.
Magagalit ba siya pag uminom ka?
Hindi nga, nagbago na nga kasi ako.
Hindi, hindi. May galit ko. Hindi yung galit ng jowa mo. Tama, di ba?
<laughs> Oo!
Di ba? Yung tingin mo yung pimples niya, galit na galit.
Pare, nagbago na nga ako.
Lasing na nga ako, pulang-pula na ako.
Bago na ako.
Itim na itim. Anong pulang-pula?
Oo.
Pala kayo dyan ah.
Ay, lasing na ako, pre.
Ropa! Diyan ka pala, Ropa!
Yung mga kasama ko.
Kamusta? O si ano, si Margo!
Sir.
Oh, tsaka si Jaguar.
Ah.
Sir, kamusta sir?
Baby, nahihilo na ako.
Kaya namumula ka.
Ano nahihilo?
Uy!
Uy!
Margo!
Joanna, andiyan ka pala. Uy, Joanna!
Uy! Ala!
Andiyan ka pala. Ginagawa mo dito?
Gusto ko!
Okay lang, eto.
Ala!
Ano, singer.
Pre! Pre!
Oo. Oo, kilala ko nga.
Pre!
Kilala mo?
Diba?
Oo, heartthrob yan nung ano sa school namin.
Oh my God,
Pre.
High school crush si Joanna.
pre!
Eh, ano to?
Ah! Perfect! Iinom ka na!
Hala, tara dito, dali!
Tangina ka.
Uminom ka! Halika na!
Ang perfect mo naman dumating.
Dali!
Ah, kaya naman.
Hi, small world!
Oh, small world talaga. Hala.
Gagi, ang galing kumanta niyan. Kilala ko to.
Oo, sobra.
Oo, pero di ko alam na ano.
Grabe.
Ano niyo pala?
Sino ka po?
Hindi, hindi naman ako magaling.
Hello, nandito siya, pre. Small world talaga.
Gagi. Ka, ka, ba't di kita kilala?
Eto, tropa ko.
Hindi ko alam na nakas... Ito ba?
Oo.
Mm-mm. Pero hindi ko alam na ano.
Tropa kami.
Oh my God. Ah, tara, upo, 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 upo.
Inom, inom, inom na.
<laughs> Gusto ko to, gusto ko to.
Ano ba?
Upo ka. Upo ka, baby. Dali.
Pagkatapos mong kiligin sa iba. <laughs>
Oh, hindi, kasi ang tagal na namin.
Ano ba?
Ang tagal na pre, high school, di ba?
Oh, high school pa.
High school pa.
Ay, sa bagay, oo nga naman. Ay, kanta yun.
Ano ba yan? Oo.
Ay, ang tagal na, no, pre.
Baka tayong alak ah.
Pwede kayo? Pwede kayo.
Hindi ako.
Ako na naman.
Oh, ito pre.
Na!
Hindi, ako na lang pre.
Hindi, ako na!
Huwag na, ako na. Hindi nga.
Ako na, ako na!
Sige na, ako na, ako na, ako na.
Huwag na, huwag na.
Ayoko pala, ayoko pala. Sige na.
Ingat, pre, ingat.
<laughs> Bilisan mo, baby, ah.
Alam ko eh.
Bilisan mo, ma.
Ako na, ayaw mo?
Bilisan mo, ah.
Ako na. Buti hindi bumili.
Diskarte mo. <laughs>
Buti na nga siya yung bumili.
Uto-uto siya, no?
Mm.
Tangay na, kilala kita.
Uy, hello, kamusta ka na?
Di ba dapat magiging kayo ng high school?
Ulo!
Pre.
Eh, hindi na tuloy.
Bakit? Yung alin?
We.
Yung, yung magiging kayo o yung ganon?
Pare. Pare!
Ah!
Pare!
Kinikilig!
Pare!
Kilala ko to. Ang galing nito kumanta lagi itong ano, presence sa mga ano, sa stage.
Kaya nga high school crush ko to eh.
Hindi.
Eh!
Pare!
Ah, landi mo.
No! Pre, ano yung jowa ko?
May kinakanta ka lagi.
Elementary pa lang.
Ah!
Totoo.
Nung elementary, naging mag-classmate kami. Tapos nung high school din. Tapos nung college, wala na.
Yun kasi yun.
Ayun.
Ayun.
So, kay... Oh, ah, bak...
Na-turn off kasi ako nun sa kanya.
Kasi,
Kasi nung nag-recitation, hindi siya nakasagot.
hoy!
Ayun na yun.
Ayun, kaya...
Binubulgar mo ako dito.
Totoo.
Mm, kaya yun.
Yun lang yun?
Akala ko yung natae ka nung high school.
Pare!
Ay, hindi ba yun yun?
Pre, hindi ako yun!
Di ba nakwento mo yun? Natay ka short ng grade three?
Hoy!
Hindi ko alam yun.
Iba, invento, invento.
<laughs> Ay, iba pa. Unang-unang ka na yun, di ba?
Invento, invento.
<laughs> Nagkwento ka sa akin, natay ako short ng ano.
Huwag niyo akong pahiya sa high school crush ko!
<laughs> Natay sa short ng
Hindi, joke lang, hindi
J
grade three.
totoo yun.
J!
Ah, hindi na, hindi na, hindi na.
Pare!
Ang ano kasi na nangyari, ano, umuwi
Ang small world.
Hindi yun totoo yun.
talaga ako ng probinsya, yun.
Umuwi ka ng probinsya
Doon na ako
O, yun talaga yung dahilan.
tapos ng college.
nag-aral, kaya yun, wala.
Mm-mm, ng college.
Ah, ng college.
Hindi kayo na ganon?
Pre, hindi nga.
Wala, ang corny.
Crush-crush lang pag ganun, puppy love, ganun.
Bawal pa kasi nun.
Puppy love.
Bawal. Ngayon, hindi na.
<laughs> Sakto lang.
Pwede na.
Ah, wait ka pare. Bin...
Ah! <laughs> Charot lang! Paano?
Nagjowa na ako eh.
Ano nga, kasi narinig ko to sa stage dati. Sample ka nga.
Okay, yeah.
Puta mo kaya hininga mo. Ka.
Tinakbong ko na nga eh.
<laughs> Sample ka lang. Sige nga.
Ito yung favorite ni ano ni Joanna nung ano high school.
Sige, sige.
Ay, tanda mo ba?
Mm.
Uy?
Ba, eh,
Yung ano, ako'y sa'yo.
Ano yan?
ah!
Ah!
Kuya Will, go!
Gusto mo mag-beat? Ano? Gusto mo mag-beat ako? Meron naman dito ang beatbox eh.
Oh, sige pre. Sado ah. Yung ano ah.
Ay, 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 ay! Ay, oo nga, no, meron nga.
Okay, go.
Yan, yan, yan.
Yan. Sige, sige pre.
Oo. May jowa ka, lasing lang tayo.
Kasi,
Ako lang pala,
Okay.
Oh, may jowa ka na nga pala.
hayop ka.
One, two, wala mo.
hindi. Uh,
Three, go.
Umasa ka, maghintay ako kahit kailan.
Eee!
Oh, kahit na
Eh,
umabot mang ako'y nasa langit na.
Woo!
may jowa ka.
Oh, at kung di ka makita,
Bakit? Ano?
<laughs>
makikiusap kay Bathala.
Na ika'y hanapin at sabihin ipalala sa iyo ang nakalimutang sumpa.
Two, three.
Na ako'y sa'yo at ika'y akin lang.
Uy, ba't may ganun?
May jowa ka!
Pare, ano ng tropa yan?
Pare, nadala lang ako sa kanta.
Grabe ka, oo. Jowa ng tropa mo yan.
Na, nadala lang, nadala
Nadala
Pero, pero,
lang.
lang ako sa kanta.
pero, what if, what if, wala siyang jowa, magkakagusto ka sa kanya, ganun.
Sorry, pre.
Hmm.
May chance.
Ngayon? Ngayon?
Oo.
Si- siguro.
Pero bawal kasi may jowa.
Aray!
Oh, yun nga.
Pero may jowa siya, oo.
May jowa na.
Ano naman tropa yan, man?
Ah, sige, cheers!
Pero okay na rin naman.
Meron pa!
Wala pa eh.
Cheers!
Wala.
Wala pa yung alak.
Meron!
Huling patak na to.
Bumili pa sa N C.
Meron pa doon, kuha ka na lang.
Ah, sige.
Oo.
A few inches later.
Kuha ng...
Oo nga.
Hindi, kukuha na ko kayo ng alak, ha? Kuha na.
Hindi na.
Yun, sa wakas, meron ka palang tabi dyan, ano?
Ako nang bahala.
Ayos na!
Ika na.
Huwag ba't nagkaakap yan?
Pre.
Baby!
Yari.
Tulog lang ako ah.
Kanina ka pa kasi.
Salo ko lang, pre.
May gagi, ba't kayo magkaakap?
Kanina ka pa kasi.
Tutulog lang ako ah.
Kanina ka pa kasi.
Sinalo ko lang siya eh.